Good morning. Good morning. It's 6:30 in the morning. Ang pinakagusto ko dito sa amin ay yung sunrise. And the same time in the morning, magigising ka na lang sa tunog ng mga ibon. Kaya ang gustong gusto ko talaga dito sa Uttarakhand. Kaya puntahan natin ang labas. Tignan natin ang sunrise dito sa atin. Ang ganda-ganda talaga. Okay? Kaya pinili namin ang lugar na ito nung iniwan namin ang Delhi. Dahil nakakatulong talaga siya sa aming kalusugan at mental health. Malayong malayo ka sa ingay ng syudad at ang maririnig mo lang talaga ay ang mga tunog ng mga dahon kapag humahangin, ang huni ng mga ibon na nagpapakalma sa iyong isipan. Ang ganda dito sa Uttarakhand.